Cucumber harvest tayo mga farmers. Good morning. Pang 10 harvest na tayo ngayon. Ito na itsura ni pipino. Though nagyelo na ibaba, pero may mapitas pa rin. Kasi nga yung maintenance natin ay tuloy-tuloy lang, ano. Yan yung mga bunga. Kahit matanda na, ay marami pa rin magbunga. Pang 10 pitas natin ngayong araw na to. Tapos yung maintenance natin sa abono ay isang latang urea, isang latang triple 14 para tuloy ba yung pag-arangkada ng talbos. No? Marami kasi nagtatanong guys kung pwede ba daw abonuhan yung fruiting stage na pipino. Eh, syempre, di ba? <laughs> Para tuloy-tuloy yung pagbunga, mabilis yung paglobo ng mga bunga. Yan. Kasi pag hindi ka nag-abono, hindi yan magbubunga ng marami. Kumbaga, i-maintenance yung abono natin dito. No, yung itsura ni cucumber. Pipitasin natin tong mga malalaki na. Yan. Oversize na yung iba. Bali, pitas tayo ngayon, mamayang hapon yung pakain. Kasi pag sabi kasi nila, baka daw mamatay yung mga bunga, maliliit na bunga. Ay, hindi oh. The best na magpakain ka para tuloy-tuloy habang namimitas ka, diretso yung bunga, aabot ka ng mga napakadaming pitas. Ito pang 10 na tayo, pero ganda pa rin ng talbos. Habang gumaganda yung talbos, lalabas din yung mga bunga, katulad nun. No? Update lang natin si cucumber. Bali, pipitasin natin yung malalaki ngayon. Napitas natin nakaraan ay 110 kilo. Ayan yung bunga. Ewan ko lang kung makaka ilang daan tayo ngayon. Sana makaka 100 na pa rin, no? Kahit na bumaba na rin na naman yung presyo. <laughs> Ay, babataas ang presyo ng cucumber. Variety natin, Mega C. Tapos tapos na rin yung trellis natin sa <coughs> bagong sitaw. Ayan, bagong sitaw. Ayan.
Yan yung pipitasan natin, cucumber. Yan, update lang natin. Ito mga bago nating sitaw na dinamo na naman. Sabay palagi sitaw saka si talong sa pagpitas, ano, si pipino saka si talong. Yan yung mga pitasin natin. Yan. Kailangan maintenance yung abono, ano. Every 4 days, mas maganda para <clears throat> yung pag-arangkada ng talbos, kahit na magyelo sa ibaba, green naman yung talbos niya, maglalabas at maglalabas ng bunga yan. Para humaba yung buhay ni pipino. Pag mahaba ang buhay, mas mahaba rin yung pitasan. Mas marami yung pitasan pagka nag-abono, hindi namamatay yung bunga. Actually, mas mabilis yung paglobo ng bunga pag nag-abono ka. No? Karaniwan yata ganun. Kapag nagbunga, hindi na sila nag-abono. Kaya minsan, 4 hanggang 6 na harvest lang sila. Sa atin, umaabot to ng 15 hanggang 17 pitas. Kasi nga yung pakain natin ay loaded every 4 days. Pag arangkada ng talbos, magyelo sa baba, mag-green naman sa taas. Kasi nga, yung nutrients ay naibabalik natin. Ito, yan yung update natin dito sa cucumber. Tapos tong sitaw ay okay na. Ang ganda na yung mga sitaw. Ayan, itsura ng sitaw. Hindi pa natin magawang tanggalan ng damo. Kasi medyo mainit-init dito. Pero kagabi umulan naman. Hapon pala, umulan. Kaya basa yung lupa. Mamaya hapon, pakain tayo. Kahit na isang latang urea, isang latang triple 14, yung maintenance mo rito, medyo matipid naman, ano? Para yung pagbunga ay tuloy-tuloy lang. Hindi mahinto yung pagbunga kasi nga hindi humihinto yung mga talbos. Arangkada pa rin yan, ano? Yun yung mga tips lang natin sa pag-aalaga ng pipino. The best na mag-abono ka kahit na may bunga. <laughs> Kasi yun ang ginagawa natin para umabot ka ng matagalang pitas. 15 pitas, nakakaabot tayo dito. Halos matuyo na yung baba pero sa green pa rin sa taas kasi nga yung abono ay ngayon nakakain pa rin yung ating pipino. Tuloy-tuloy yung pagbigay niya ng bunga. No? And update natin sa ating cucumber. Variety Mega C, pang 10 harvest na natin ngayon. Thank you.